Malapit sa isang talon, pinapanood ng isang alien na humanoid ang isang starship na umalis sa planeta bago kumuha ng isang palayok na may itim na likido na agad niyang tinungga. Agad na nagsimulang umepekto ang likido sa kanya, na ginagawang itim ang balat at tinunaw ang DNA nito, na nagiging sanhi ng pagkahulog ng alien sa tubig. Ang katawan nito ay nagsimulang maglaho, na iniiwan ang DNA nito sa agos. Noong taong 2089, ang isang pangkat ng mga arkeologo na pinamumunuan ng mga doktor na sina Beth at Charlie ay nakahanap ng ilang mga painting sa isang kuweba sa Scotland na hindi bababa sa 35,000 taong gulang. Tinugma nila ang isang serye ng mga painting na natagpuan nila sa buong mundo mula sa mga kultura na hindi maaaring ibahagi ang parehong impormasyon. Pagkalipas ng 2 taon, umalis ang starship na Prometheus sa Earth. Ang buong crew ay nasa ilalim ng cryosleep, at ang namamahala sa pag-aalaga ng mga bagay ay si David na isang robot. Ginamit niya ang kanyang libreng oras upang matuto ng higit pa tungkol sa pagiging tao, tulad ng paglalaro ng sports, panonood ng mga pelikula, pagpapakulay ng buhok, at pag-aaral ng mga sinaunang wika. Mahilig din siyang mag-espiya sa mga panaginip ng crew. Halimbawa, napanaginipan ni Beth ang tungkol sa noong siya ay isang maliit na batang babae at pinapanood ang isang tribo ng African na inilibing ang isa sa kanila. Kinailangan ng kanyang ama na ipaliwanag sa kanya na ang bawat kultura ay may iba't ibang paniniwala pagdating sa kamatayan. Pagkatapos ng 2 taong paglalakbay, nakarating na ang barko sa destinasyon nito, at ginising ni David ang buong crew na binubuo ng mga mersenaryo at siyentipiko. Ang bawat isa ay nakakakuha ng oras upang makabawi mula sa mga epekto at upang makakuha ng ilang pagkain sa kanilang walang laman na tiyan, bagaman si Captain Janek ay naglagay din ng Christmas tree dahil na-miss nila ang mga holidays. Ito ay itinuturing na katangahan ni Meredith, ang taong namamahala sa pangangasiwa sa lahat ng paggawa ng kanilang mga trabaho ng tama. Kinalaunan, ang mission brief ay nagsimula, at pinanood nila Meredith ang holographic recording ni Peter, ang CEO ng Weyland Corporation, na siyang kumpanyang nagpopondo sa ekspedisyong ito. Ipinaliwanag niya na sa oras na mapanood nila ito ay patay na siya, at si David ang pinakamalapit na bagay sa isang anak na kailanman ay hindi siya magkakaroon. Noon pa man ay gustong malaman ni Peter kung saan tayo nanggaling at kung ano ang mangyayari kapag namatay tayo, kaya naman pinondohan niya ang ekspedisyong ito nang sumama sa kanya sina Beth at Charlie na may dalang teorya. Kinuha ng mga doktor ang entablado at ipinaliwanag ang mga painting na natagpuan nila sa buong mundo na naglalarawan ng isang mapa ng bituin na maaaring maghatid sa kanila sa isang planeta na may sariling araw na makakapagpanatili ng buhay, na kung nasaan sila ngayon. Sa palagay nila ang mapa na ito ay iniwan ng ilang dayuhan na tinawag ni Beth na engineers. Dahil sinasabi ng kanyang teorya na sila ang lumikha ng sangkatauhan, bagamat ang iba sa mga tripulante ay may pag-aalinlangan. Makalipas ang ilang sandali, tinawagan ni Meredith ang mga doktor na pumunta sa kanyang pribadong kwarto, kung saan mayroon siyang sariling medical pod at self-contained life support.
Ipinaliwanag ni Meredith na hindi siya naniniwala na ang mga scribble ng kuweba ay may ibig sabihin, at ginagawa niya ito para kay Peter, kaya responsibilidad niyang tiyaking hindi masasayang ang pera. Kung hahanapin ng mga doktor ang buhay, bawal silang makipag-ugnayan, kaya't nagtataka ang mga doktor kung bakit pa sila pumunta doon. Ginugol ni David ang huling 2 taon sa pag-aaral ng dose-dose ng mga sinaunang wika at sigurado siyang makakausap niya ang mga engineer, ngunit nang magpadala siya ng mensahe sa planeta, walang tumugon. Ang mga tripulante ay nagpasya na oras na upang lumapag at ang barko ay dumaan sa kapaligiran, at nakitang walang mga signal ng radyo o pinagmumulan ng init, na nangangahulugan na walang sibilisasyon sa ibaba. Gayunpaman, napansin ni Charlie ang ilang mga tuwid na linya sa lupa na hindi maaaring mangyari ng natural, at ang barko ay dumaong sa lugar na iyon. Naghahanda ang mga tripulante sa ekspedisyon at nagsuot si David ng suit kahit na hindi niya ito kailangan dahil nilikha siya upang makihalubilo sa mga tao. Ang grupo ay sumakay ng iba't ibang sasakyan upang bisitahin ang isang parang simboryo na istruktura na hindi matukoy ng geologist na si Fifield kung ito ay natural o hindi, ngunit sigurado siyang guwang ito. Sa sandaling makapasok sila sa loob, nagpadala si Fifield ng dalawang espesyal na probe na nagmamapa sa buong lugar, na nagpapahintulot sa kanila na mahanap ang kanilang daan sa serye ng mga koridor. Nang pumunta sila sa mas malalim, nakahanap sila ng pinagmumulan ng tubig na pinainit ng sikat ng araw, at ang mga antas ng CO2 ay katanggap-tanggap. Habang sa labas ay toxic, sa loob naman ay madaling huminga. Ipinagpalagay ni Charlie na ang mga aliens na ito ay nag-terraform at tinanggal ang kanyang helmet kahit na mapanganib, na nagpapatunay na ito ay ganap na ligtas. Pagkatapos ay tinanggal ng lahat ang kanilang mga helmet upang patuloy na mag-imbestiga, at nakahanap si David ng isang pader na may kakaibang go at iba't ibang mga simbolo dito, na isinaaktibo niya. Salamat sa kanyang kaalaman sa wika. Naging sanhi ito ng isang biglaang paglitaw ng hologram ng mga tumatakbong nilalang na lumitaw mula sa mga koridor, at sinundan sila ng mga tripulante hanggang sa matagpuan nila ang katawan ng isang alien na nakahiga sa tabi ng pinto na wala ng buhay. Masasabi ni Fifield na ang sitwasyon ay nagiging mapanganib na at hindi nakakailanganin ng isang geologist, kaya nagpasya sila ng biologist na si Milburn na bumalik sa barko. Habang sinisiyasat ng mga doktor ang katawan, nagawa ni David na buksan ang pinto, at nakita nila ang ulo ng alien sa kabilang panig sa isang maayos na estado ng konserbasyon. Ang natitirang mga tripulante ay nakahanap ng higit pang mga katawan, na nagpapahiwatig na ang mga species ay wala na. Ang silid na ito ay may mga bulate sa loob, na nagpapakitang pwedeng mabuhay dito, ngunit isang monolitikong estatwa ng ulo ng humanoid, mga mural sa kisame, at isang grupo ng mga silindrong bato. Napansin ni David na ang mga silindro ay nagpapawis at sa lalong madaling panahon ang isa sa mga ito ay nagsimulang maglabas ng isang itim na organikong sangkap.
Hindi napapansin ni Beth dahil nakatingin siya sa mga mural na nagsisimula ng magbago. Sa palagay niya ay naapektuhan nila ang atmosphere sa silid at kailangan na nilang umalis, kaya sinimulan nila ni Charlie na ilagay ang ulo sa bag upang kunin habang ninakaw naman ni David ang isa sa mga silindro nang maisip niya na ang kuweba ay isang libingan. Sa sandaling iyon, natuklasan ni Janek na may paparating na mapanganib na bagyo kaya tinawagan niya ang mga doktor para balaan sila. Binigyan sila ni Meredith ng 15 minuto upang makabalik bago niya isara ang rampa. Ang mga tripulante ay tumakbo palabas ng kuweba at nagmamaneho ng mabilis, at agad na nakabalik sa barko sa tamang oras. Gayunpaman, ang ulo ng alien ay nahulog mula sa sasakyan sa proseso at si Beth ay bumalik upang kunin ito, na naging sanhi ng bagyo na tumama sa kanya at pumasok sa barko. Sinubukan ni Charlie na iligtas siya sa pamamagitan ng pagmamaneho ng sasakyan sa hangin ngunit natigil din siya, at sa huli ay dapat silang hilahin ni David gamit ang isang hanay ng mga wire. Pagkatapos ay nagsimulang magtrabaho ang mga tripulante sa pagdecontaminate sa kanilang mga katawan at sa hangar, ngunit natuklasan lamang na hindi pa bumabalik sina Milburn at Fifield. Naligaw pala ang dalawang scientist sa loob ng kuweba. Nagawa ni Janek na makipag-ugnayan sa kanila para ipaliwanag na hindi nila sila masando dahil sa bagyo, ibig sabihin ay kailangan nilang maghintay hanggang umaga. Samantala, inisterilize ng team ang ulo at ang isang mabilis na pag-scan ay nagpapakita na ito ay hindi isang exoskeleton, ito ay isang helmet. Nang buksan nila ito, nakita nila ang ulo ng isang humanoid alien sa loob na may mga bagong cell na nagbabago sa noo nito, kaya nagpasya silang magpatakbo ng isang stem line sa kanyang utak upang isipin na ito ay buhay. Ang kanilang ginawa ay gumana at ang mukha ay nagsimulang magkumpas, ngunit ang mga bagay ay mabilis na nasira at ang labis na pagpapasigla ay nagtapos sa pagsabog nito. Tinignang mabuti ni Beth ang sample na kinuha niya mula sa ulo at natutuwa siyang matuklasan na tumutugma ang DNA nito sa isang tao, ibig sabihin ay tama ang kanyang teorya at ang mga taong ito ang lumikha ng lahi ng tao. Samantala, nag-alok si David ng update sa isang cryosleep pod na may hawak na misteryosong tao. Walang ibang nakakaalam tungkol dito maliban kay Meredith, na pilit na hinihiling kay David na sabihin sa kanya kung ano ang sinabi ng tao. Sinabi lamang ni David na hiniling sa kanila na mas magsumikap pa. Pagkatapos ay pumunta si David upang siyasatin ang silindro na dinala niya ng pribado, at sa loob ay nakita niya ang isang bungkos ng mga kapsula na may itim na likido sa loob. Nagbigay ito sa kanya ng ideya, at nagpasya siyang bisitahin si Charlie upang uminom habang iniisip nila kung hanggang saan ang kaya nila upang makuha ang mga sagot na gusto nila. Pagkatapos, sinamahan ni Charlie si Beth sa silid nito at doon ay naibahagi nito ang balita tungkol sa DNA, kaya nagdiwang sila sa pamamagitan ng pagkukulitan. Sa kuweba, tinitingnan nina Milburn at Fifield ang isang katakot-takot na tumpok ng katawan ng mga alien nang bigla silang makatanggap ng tawag mula kay Janek, na nagbabala sa kanila na ang scanner ay nakakita ng mga palatandaan ng isang bagay na may buhay sa malapit.
Nagsimulang mag-alala ang siyentipiko, ngunit bigla na lamang na nawala ang ping sa scanner, at sinisisi ito ni Janek sa isang glitch. Kalaunan ay dumating sina Milburn at Fifield sa silid na may nakatayong bato at nakita ang itim na likido na lumalabas mula sa mga cylinder. Sa kanilang sorpresa, nakakita sila ng isang parang reptile na alien na lumalangoy sa likido, at nang lumapit si Milburn, ang nilalang ay kumapit sa kanyang braso upang subukang sirain ito. Pinutol ni Fifield ang nilalang upang tulungan siya nang biglang tumalsik ang nakakaagnas na likido ng alien sa kanyang helmet, na kinain ng plastik at umabot sa kanyang mukha. Habang naghihirap si Fifield sa sakit, nakapasok ang nilalang sa suit ni Milburn at pinatay siya. Kinaumagahan, nagising si Charlie na masama ang pakiramdam at napansin niyang may kakaiba sa kanyang mga mata. Tinawag ni Janek ang lahat upang ipaalam sa kanila na wala na ang bagyo ngunit hindi niya magawang makipag-ugnayan sa mga siyentipiko, kaya hahanapin na lang nila sila. Hindi rin mahanap ng kanyang mga tauhan ang glitch sa scan, kaya nangako si David na hahanapin niya ang probe at aayusin ito. Gayunpaman, habang naghahanap ang grupo sa kuweba, sinadya ni David na magpahuli at naglakbay mag-isa, at nagpadala ng recording ng kanyang nakita kay Meredith. Nakahanap siya ng isa pang silid na puno ng libu-libong cylinder at alien armor, pagkatapos ay dumaan sa isang koridor patungo sa isang silid na may isang tumpok ng mga cryosleep capsule. Pinutol ni David si Meredith bago paandarin ng isang makina sa gitna ng silid na nagpapakita sa kanya ng hologram ng mga inhinyero na tumitingin sa isang mapa ng bituin na kinabibilangan ng Earth. Nang matapos ang palabas, napansin ni David na kumikinang ang isa sa mga cryosleep capsule dahil may buhay pang inhinyero sa loob nito. Samantala, napansin ni Beth na may sakit si Charlie, ngunit nagpatuloy pa rin siya. Nang sa wakas ay nahanap na nila ang katawan ni Milburn, lumapit sila para siyasatin ito at naging dahilan upang tumalon ang maliit na reptile alien at dumulas. Ngunit si Fifield ay wala kahit saan. Sa sandaling iyon, nagsimulang makaramdam ng matinding sakit si Charlie, kaya hiniling ni Beth na bumalik ang lahat upang ihiwalay si Charlie. Pagbalik nila sa barko, ang balat ni Charlie ay nagsisimulang mangitim, at sinalubong sila ni Meredith sa garahe ng eroplano na may hawak na baril dahil ayaw niyang sumakay si Charlie. Nagsimulang makipagtalo sa kanya sina Janet at Beth, ngunit naisip ni Charlie na wala na siyang kinabukasan at kusa siyang pumunta kay Meredith upang pasabugin siya habang galit na galit na nakatingin si Beth. Makalipas ang ilang sandali, na-quarantine ang crew at sinuri ni David si Beth upang matiyak na hindi siya nahawaan ni Charlie. Sa kanilang sorpresa, ang pagsusuri ay nagpapakita na siya ay 3 buwang buntis, na imposible dahil noong nakalipas na 3 buwan, siya ay nasa ilalim ng cryosleep. Ang fetus ay may katakot-takot na kakaibang hugis at gusto itong alisin ni Beth, ngunit sinabi ni David na wala silang mga paraan o tauhan upang maisagawa ang naturang operasyon. Biglang sumakit ng husto ang tiyan ni Beth, kaya tinurukan siya ni David ng gamot para makatulog siya. Makalipas ang ilang minuto, ginising ng ilang tripulante si Beth upang dalhin siya sa isang cryosleep capsule hanggang sa makapagpasya sila kung ano ang gagawin sa kanyang fetus.
Tumanggi si Beth na panatilihin ang bagay na ito at inaway ang lahat bago tumakbo palayo hanggang sa matagpuan niya ang medical pod ni Meredith. Humingi siya ng cesarean, ngunit sa ilang kadahilanan ng pod ay para lamang sa mga lalaki at hindi ito magagawa, kaya sa halip ay humingi si Beth ng pagkuha ng isang banyagang katawan. Tinanggap ito ng makina at binigyan siya ng ilang pampanhid, ngunit hindi sapat ang lakas ng mga ito at nakakaramdam pa rin siya ng matinding sakit habang inaalis ng makina ang kakaibang fetus sa kanyang katawan. Agad na nailabas ang fetus at nakita ang isang katakot-takot na alien, na nagsimulang galawin ang mga galamin nito upang subukang palayain ang sarili. Kailangang panindigan ni Beth ang pag-atake habang isinasara ng makina ang kanyang sugat, ngunit sa sandaling tapos na ang mga tahi, iniwan niya ang pod at ikinulong ang alien sa loob, upang makatulog ito sa mga pampamanhid. Samantala, may napansin si Janek na kakaiba na nakatayo sa harap ng barko kaya pumunta ang isa sa mga tripulante para tingnan ito. Ito ay lumalabas na bagong Fifield, na nagsimulang umatake sa lahat ng tao sa garahe ng eroplano. Nagsimula ang matinding labanan, at dahil walang talab ang mga bala kay Fifield, ginamit nila ang flamethrower para patayin siya. Naglibot-libot si Beth sa barko hanggang sa makarating siya sa infirmary para humingi ng gamot, at doon ay nagulat siya nang matuklasan niyang buhay pa si Peter. Siya ang lalaking nasa extra cryosleep na kausap ni David at para sa kanya ang medical pod. Gusto ni Peter na direktang makipagkita sa gumawa sa kanya at humingi ng mga sagot, kaya dadalhin siya ni David sa inhinyero na natagpuan niya sa kuweba. Sinubukan ni Beth na ipaliwanag na ang planetang ito ay mapanganib at hindi kung ano ang iniisip nila, ngunit ang kanyang mga babala ay hindi pinansin. Dahil ayaw sumuko, pilit pa rin siyang bumalik sa kuweba kahit na may masakit sa kanya. Natagpuan siya ni Janek at sinabi sa kanya na hindi maaaring ito ang planetang tahanan ng inhinyero. Ang kuweba ay malamang na ilang installation ng militar kung saan ginagawa nila ang itim na likidong iyon bilang sandata ng malawakang pagkawasak na tumagas at pumatay sa kanila. Gustong bumalik ni Janek sa Earth, ngunit kinumbinsi siya ni Beth na maghintay hanggang sa makipag-ugnayan siya sa natitirang nabubuhay na engineer. Naghahanda na rin si Peter na umalis at si Meredith ay dumating upang subukang pigilan siyang mamatay habang tinatawag siyang ama, ngunit hindi rin pinansin ni Peter ang kanyang mga babala. Nang makarating ang mga tripulante sa kuweba, sinabihan ni David ang lahat na tanggalin ang kanilang helmet dahil alam niyang wala sa hangin ang sakit, na nagpapahiwatig na siya ang naglagay ng itim na likido sa inumin ni Charlie. Narating ng tripulante ang bagong silid na may libo-libong cylinder na tinatawag ni David na cargo hold. Ang bagong anggulo ng pag-scan ay nagpapaunawa kina Janek at Meredith na hindi ito kuweba, ito ay isang starship. Pinaandar ni David ang makina habang ipinapaliwanag niya na nasa proseso ng pag-alis ang mga inhinyero patungong Earth nang mawalan sila ng kontrol sa itim na likidong pumatay sa kanila. Nagising ang huling engineer, at sinubukang magtanong ni Beth, ngunit pinatigil siya ni Peter gamit ang isa sa kanyang mga mersenaryo bago siya nagsimulang magtanong ng mga pilosopikal na tanong.
Isinalin ito ni David sa Proto-Indo-European, ngunit ang inhinyero ay tumugon sa pamamagitan ng pagkuha sa ulo ni David at ginamit ito upang patayin si Peter. Pagkatapos ay itinulak niya si Beth upang patayin ang mga mersenaryo na nag-aaksaya ng mga bala sa kanya. Balik sa barko, nakita ni Meredith ang pagkamatay ni Peter sa pamamagitan ng mga mata ni David at inutusan si Janek na ihanda ang mga bagay para umalis sa planeta. Tumakas si Beth nang paandarin ng engineer ang sarili nitong barko para lumipad din sa Earth. Nagbubukas ito ng maraming lugar sa lupa at tumalon si Beth sa mga ito habang tinatawagan niya si Janek para sabihin sa kanya na pigilan ng inhinyero dahil ang itim na likido ay mapupunta sa Earth na papatay sa sangkatauhan. Ang Prometheus ay hindi isang labanan at naisip ni Meredith na dapat silang umalis ng walang ginagawa, ngunit hindi siya pinansin ni Janek at inutusan ng kanyang mga piloto na painitin ang ion propulsion, na gagawing isang bala ang barko. Si Meredith ay tumakbo palabas ng barko, at binigyan ni Janek ng pahintulot ang kanyang mga piloto na gawin din iyon, ngunit iginagalang ng mga piloto ang kanilang kapitan at mas gugustuhing bumaba kasama niya. Sa loob lamang ng ilang segundo, ang dalawang barko ay bumagsak sa himpapawid, matagumpay na napahinto ang inhinyero mula sa pag-alis. Gayunpaman, ang mga barko ay nahulog na ngayon sa lupa, at sina Beth at Meredith ay kailangang tumakas bago sila madurog. Si Meredith ay hindi ganoon kabilis at namatay, ngunit si Beth ay nagawang mabuhay sa pamamagitan ng paghahanap ng takip sa tabi ng isang bato. Pagkatapos ay pumunta si Beth sa Prometheus upang kumuha ng mga supply at nakarinig ang ilang ingay sa loob. Matapos humawak ng palakol para ipagtanggol ang sarili, nag-imbestiga siya at natuklasan niyang nakatakas sa medical pod ang supling na alien at lumaki na. Sa sandaling iyon, nakipag-ugnayan si David kay Beth at sinabihan siyang tumakbo, ngunit huli na. Nagpakita ang inhinyero at itinulak si Beth sa pader para patayin siya. Mabilis na nag-isip si Beth at binuksan ng pinto sa likod niya, na nagpakawala sa alien na agad na tumalon sa inhinyero. Habang tumatakbo si Beth, itinulak ng kanyang mga supling ang isang ovipositor sa lalamunan ng inhinyero at pinasuko siya. Sa labas ng barko, nalungkot si Beth nang bigla siyang makontak ni David, na nagpapaliwanag na ang mga inhinyero ay may mas maraming barko sa ilalim ng lupa at maaari niyang ay piloto ang mga ito. Pumunta si Beth upang iligtas ang ulo at katawan ni David, ngunit mayroon siyang kahilingan, sa halip na bumalik sa Earth, gusto niyang pumunta sa planetang tahanan ng mga inhinyero, at tinanggap ni David kahit na hindi niya naiintindihan kung bakit desperado ito para sa mga sagot. Bago umalis sina David at Beth sa planeta sakay ng barko ng alien, bumalik si Beth sa Prometheus sa huling pagkakataon upang magpadala ng mensahe sa Earth na nagpapaliwanag kung ano ang nangyari. Ilang sandali pa, mula sa loob ng patay na inhinyero, isang itim na alien ang lumitaw, na nagpapatunay na ang kwentong ito ay ang hinalinhan sa kwento ni Ripley. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!